Alright, gandang hapon mga kamungkil. Bali, galing tayo namili ng materialis, no, na tubular, tapos hollow blocks, deform bar. O bukas, umpisa na ang ating second floor dito, no, sa bagong project natin. Yan, update tayo mga kamungkil dito sa aming bagong project. Okay, ito yung gagamitin natin tubular mga kamungkil sa second floor. Pero itong tubular na to, sa framing lamang to sa flooring, no. Bali, biling-biling yung ano natin dito. O, hanggang framing ng flooring, yung una kong build dito, no. Mula ground floor, flooring sa ground floor, tapos uh, framing ng flooring sa pinaka second floor natin. So ito yung gagamitin ko. Sa susunod na billing naman natin, yung structural naman pa second floor, no? Yung ating sunod na billing dito, structural pa second floor, tapos mga walling niya, yung metal cladding. So dito sa loob mga kamukil, ito na yung ganap niya, no, sa loob ng five days, no, mula sa mga poste, paghuhukay, yan, pati itong pagpa-pile hanggang dito, ano, uh, trabaho namin. So ngayon, inumpisahan ko naman pagtrabaho dito sa pinakagrahe mga kamukil. Ayan, kasalukuyan pang nagbubuhos ng isang poste. O bukas, titigas yan. Dalawa yung forma namin. Tatanggalin yan. Tapos itatambak pabalik yung lupa dun sa butas. O pupurmahan naman yung nakatayong parilya. Ah, habang napupurma dun, may maghuhukay na naman dyan sa pinakagitna dahil tatlo yung poste natin dyan. Bali dito, grahe ito sa baba, tapos sa taas, second floor na naman. Na, dalawang part yung second floor natin dito. Dito, at saka dito, dito mga kamukilo. Ito yung titirahin ko bukas, no? Pag-framing dyan sa second floor. Yan, kaya nag-purchase tayo ng materialis. Tapos dito sa baba, kung napapansin nyo, hindi pa nasagad yung ating mga pile. Hanggang dyan lang yan mga kamukil yung nakikita nyo kasi half concrete to. Pataas nito, cladding na. Ang full concrete lang nito, itong side na to. Kasi magkakaroon tayo ng C R doon sa second floor. O bali dito sa baba, dalawang C R to. Isang C R sa ground floor na common. Tapos isang C R din na exclusive, no, sa may-ari dito sa kwarto nila. Ito yung pinaka-room nila mga kamukilo. Ito. Tapos yung details dito, dito malalagay yung pintuan, papasok doon. No? So yung isang C R papasok, nasa kwarto nila. Tapos ito, common C R to. So yung tapat nito sa taas, yun yung magiging C R din natin sa second floor. Kaya itong concrete na to, sagad to hanggang dyan. Tapos itong wall na to mga kamungkil, Yan, yung nakikita nyo existing wall, masisira yan dahil open yan mga kamukil dito. Open yan, papasok dito sa kanilang, yan yung pinaka-living living area nila. At dyan din natin malalagay yung hagdanan. Yung hagdanan mula dun sa gilid na yon, paakyat dito. Yan, kasi dito makalagay yung ating landing. Tapos, mula sa living area, kasi open to dito, diretso sila dito sa kanilang dining area. Dito malalagay yung kanilang counter, no? Pinaka kitchen sink nila o countertop dito malalagay. Tapos merong dalawang sliding uh, door na malalagay dito, isa dito, tapos isa doon. Exit door dito mga kamukil, meron ito. Dito yung exit door nila palabas. Okay. Tapos yung bagsak ng mga tubig nito papunta doon sa kalsada. Tapos may existing na uh, septic tank dito. Yun yung gagamitin namin para doon sa second floor na toilet. Tapos itong sa ground floor, may nagawa na namang isang septic doon sa labas. O doon yung tapon niya. Okay. Tapos dyan mga kamukil, high ceiling yan dyan. High ceiling. Bali, three-sided yung bubong nitong bahay na to. O, makikita nyo rin yan mga kamukil. Siguro mga two weeks from now, pormado na to, no? Yung second floor. Madali lang naman trabahuin mga kamukil kasi tubular. So yung binili ko dito mga kamukil na tubular, ayun, oh. Meron tayong four by four, two millimeter to mga kamukil. Napakakapal nito, no? Uh, kadalasan na ginagamit natin one point five lang. So magdidepende yan sa budget ng ating kliyente kapag ka mga ganito. So itong four by four mga kamukil, ito yung magiging runner natin. Lahat nakapatong yan sa ating mga konkretong poste. Kaya libilado yung ating poste mga kamukil, ah. Lahat ng dulo niyan libilado yan. Para pagpatong natin itong ating pinaka-runner na tubular para sa panlalapatan ng ating flooring. Siyempre dito na rin ilalagay natin yung ating mga poste para sa second floor. Ah, uh, diretsahan na, no? Kasi nakali nakalibil na yung mga dulo na yan. So two millimeter to mga kamukil. Tapos yung aapakan o ang pinaka runner din ng ating flooring, kung saan doon natin ipapadapa yung ating sahig na P V C foam board two by three na one point five yung kapal niya. Ayan, nagbubuhos pa. So ngayon mga kamukil, uh, ili-level natin yan. Kailangan lahat ng mga dulo magpantay siya. Katugod nga bagis boy. Sukata to boy. Katong nay aro. Padung diya sa kwan. Sukata, padung anang naibagis gikan sa aro. Na anang may aro. Size dala diri nga poste.
Kini kinanay bagis ni. Gikan da sa bagis, paubos size. Diyan na. Ang bagis nimo. Be, be, be. Abi. Ambi. Birha, pataas. Sige, sukat og one hundred sa ibabaw. one hundred centimeter. Pambagis boy. Ayan ang mata-mata lang. Hindi ka na, dala dito sa pikas poste.
Ano ba? Da, tapos ko. Bago dito. Sama to, nga ako ito bre.
Sige.
Istri na ba?
Sure bola.
Parang bareng mungkir.
Level sa Jem. Diya sa tubular. Na.
Istri na ba?
Eh, kuha tayo ng level mga kamukil para sa dulo ng ating poste. No? Ito yung kagandahan kapag tubular yung ating gamit sa runner ng ating forma. Magagawa natin kahit gaano kataas yung ating poste. O, ngayon, dahil kumuha tayo ng one hundred centimeter mula sa pinakalibil ng ating flooring, mula dyan mga kamukil, sukat na lang tayo ng two meters o two hundred centimeter. Uh, eksaktong three meters na yung taas ng ating poste. O, gikan diha boy. two meters na. Jimmy na diha. Gikan diha sa araw ha, two meters. O, ayan na mga kamukil, no? Importante yan. Bago mapuno yung ating poste, kailangan kuha tayo ng nivelasyon para sa dulo ng ating mga poste upang paglatag ng ating runner para sa second floor. Pantay na lahat ng dulo ng ating poste. So, hindi tayo makapagkuha ng ganyan mga kamukil kapag wala tayong reference sa flooring. So, nandun yung guhit namin sa reference ng flooring, so doon kami nagkuha. Ayan, sukat sila ng two hundred centimeter. O, hanggang dyan lang mga kamukil, oh. Hindi pa nasagad yung dulo ng ating poste. Yun yung kagandahan ng tubular gawin natin pang framing. Tigit sa lahat, napakaganda ng ano niya. Finish pagbuhos. Bangagi na diha, Brooks. Para pag muawas diha, puno na. So, bubutasan natin mga kamukil yung dulo ng ating nililibilang kanina para malalaman natin na hanggang dyan lang siya. O pag lumalabas na yung halo dyan, ibig sabihin pantay na siya, no?
Brooks! Tanaw rin, Brooks! Shout out ba sa mga <laughs> Tanawa lang niya, Brooks, sa atong vlog, Brooks, ha. Tapos dito mga kamungkil, pinapurmahan na. Hanggang dyan na kasi yung ating pile. Pinupurmahan na para mabuhusan siya. Para in case na maglindol-lindol mga kamungkil, kahit mababa lang yan, wala na tayong pangamba na gumagalaw yung ating piling dyan. Pagkatapos niyan, mabuhusan yan, bukas ililipat naman yan dito. So dito na part mga kamukil, kung napapansin nyo, distansya yung ating poste, no? Hindi tayo pwede makapagbutas dyan dahil sa ilalim niyan, halos-halos butas yan. Septic kasi dyan mga kamukil, no? Ah, yung mga ex ex existing na septic nitong unang bahay, pinakaunang bahay, nagbahay pa nito, nahukay namin. So hindi pwedeng magpabigat tayo ng saktong-sakto dyan. So, kinokontrol natin ang bigat dyan na kayang-kaya lang din ng ating, o kayang-kaya lang ng septic na pinapatungan ng ating pagpa-pile dyan, no? So, kaya yung dahilan na hindi tayo nakapagposte dyan ng isa. Pero yung ginawa ko dyan mga kamukil, hindi lang nakasuntok yung ating pile, no? Niyabi-yabi ko to mga kamukil, oh. Ayan, niyabi-yabi ko siya. Mapapansin nyo, para kahit na lumilindol, kadalasan kasi nakasuntok lang yung ating mga pile pag naggagawa na tayo ng mga C R, nakasuntok lang dito. Pag lumilindol kasi yun, nagka-crack yun dito, no? Nagka-crack yun. Ito mga kamukil, hawak-hawak sila. Malabong magka-crack yan kahit maglilindol pa, malabong bumibitaw yung ating pile dito. Yan. Yun yung diskarte ko. Okay, yan lang mga kamukil. Maraming salamat. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.